Biyahe tayo ng Bicol. Alamin natin kung matraffic ba talaga <laughs> pauwi doon at yung sa bandang Quirino Highway kung matindi ba talaga yung ginagawa doon. So biyahe tayo ngayong araw. Bali Pasko na kaya napaka-traffic dito sa Metro Manila. December 18. So paalis na kami dito sa Metro Manila. Bali ang gamit nating sasakyan is Toyota Wigo. Dito na kami sa Skyway ngayon. Kakayat akyat lang namin, medyo traffic doon sa Valenzuela kanina. So yan, dito kami sa Barting Nagtahan na to. Minto lang kami saglit kasi itong battery ng GoPro ko, bali GoPro pala yung gamit nating camera ngayon, nagkaka-diferensya. So tuloy ang aming biyahe at update namin kayo sa mga dadaan ng lugar pag dating namin mamaya doon sa Quezon Province o kahit sa Batangas area kung matraffic ba. Dito na kami sa parting Makati. Ay ano, exit Buendia na yan dyan sa may kanan. Kami sa bandang Calamba. Nagbi-build up na yung traffic oh. Dahil dyan sa ginagawang ano ng expressway, yung pinapalapad, kaya nakakapekto sa matinding traffic. Ayan, sa area na to. Kami sa Santo Tomas. Grabe traffic. Ayan oh, kabilaan, traffic sa kabila. Traffic din dito sa amin pa southbound, northbound. Ayan. Walang pinagkaiba sa Manila sa rito. Traffic din. Kahit saan na lang, traffic. Dito na kami sa Gumaca. Nakalampas lang bayan pero ayan, tingnan niyo yung traffic sa kabila. Kahit dito sa amin, traffic din. Pausad-usad pa unti-unti. Pero mas matindi sa kabila oh. 11:19 ang oras. Pero grabe yung pila ng mga sasakyan. Ayan. Sabay-sabay yung malaking truck.
Di ba sa ninyo? Tututok.
Ayan, saan kaya abot yung dulo ng traffic na to? Napakahaba. Gumaca, Quezon. Kami sa Tabogon. Grabe yung mga kalsada rito. Pambihira. Walang ano, wala man lang magandang yung solid na diretsong magandang linya. Napakaraming lubak. Grabe naman yung mga nagpa-project ng kalsada dito. Siguro yung bulsa nila busog na busog. Samantala yung mga kalsada dito, grabe. Pag medyo nagkamali ka, sira ang suspension mo dito, lalo kung loaded ka. Maraming lubak, reblocking. Lalo dyan sa may bandang ano. Basta pagpasok mo dyan ng paglampas mo ng ano, paglampas mo ng Gumaca. Ayan, hanggang dito. Sa may Tabogon na to, napakaraming lubak. At siguro hanggang dyan pa sa sinasabing matraffic. So malalaman natin pagkadating namin doon kung matraffic ba talaga. Ayan, napakaraming nakahinto din dito mga ano, biyahero, mga nagkakape siguro yan. Ito yata yung mabigat-bigat na traffic. Ayun, no.
Tama. Nakikita natin sa mapa na ano, dito sa unahan na to ang ano, matindi-tinding traffic. Kaya ito na yung magbaon ng maraming pasensya, hindi lang pasensya. <laughs> Magbaon ng maraming pagkain kasi pag tumagal to, gutom.
Pakita mo tinapay mo.
Pero may mga tinda-tindahan naman sa gilid-gilid, kaya lang mas mabuti kung may baon na rin kayo ng pagkain, inumin, para pagdating dito kung matagalan, ayan, hindi tayo ma-problema. Buti nakasiwang kami, nagpago na sila oh. Hindi kami gaanong natagalan dito magantay. Sana ano na to, pero hindi pa to, malayo pa yung tulay dito, baka sa unahan traffic pa. Pero mabuti ano naman, hindi kami gaano nagantay na ano, matagal-tagal dito.
Okay.
Ayan. Ay, kalahati lang pala kasi nadadaanan dito. Ayan oh. Paano hindi magta-traffic? Dapat pag itong December na, wala na sana ng ganyan, mga September, October, tapos na yung mga ginagawa dito. Eh, December, peak season, uwian. Ayan, kasi na nagkakakalkal, di ba? Ayos. Grabe. Isang linya lang ang gumagana. Ayos na ayos. Time check, 3. Ayan oh. 3:26 ng madaling araw. Walang galawan sa lugar na to.
Ito tayo dyan.
Ayan. Update, update sa traffic.
Yung bus, papere na, nag-counterflow, no?
Wala na, finish na. Nagsi-counterflow na yung mga siraulo. Nakita na traffic, magsisi-counterflow, di doon na magsisiksikan yan.
Ayan, no?
Lalong ano dito.
Hindi na makakagiba yan.
Pare-pareho na magkakalitsi-litsi yung traffic dito.
Umuga ka dito tayo umagahin.
Pare-pareho na tayo dito umagahin. Ayan. Isang oras na siguro kami dito, wala talagang galawan. Ito na yung sinasabing magbaon ng maraming pasensya dito sa Lupi. Andaya Highway. Talagang Andaya talaga. Ayan o. Yung iba niyan, malamang-lamang tulog na lang namang di ka umidlip na wala namang galawan. Baka mga alas 8 makaalis na kami rito. Ayan o. Time check natin, alas 3. Mag alas 4 na. Sabi nila magbaon ng maraming pasensya. Pero kami iba yung aming baon. Yan, so kami ito yung baon namin. Pinagong, binili namin sa Sariaya. Ayan, hindi lang pasensya. Kasi kung abutin kami dito <laughs> ng maliwanag o ilang oras pa, May makakain kami dahil talagang matindi talaga yung traffic. Nalusutan namin yung sa may bandang Ragay, pero dito naman sa may Lupi, dito kami na stranded ngayon. Kaya sa mga bibiyahe pa dyan, galing dyan sa Manila, ayan. Sana wag naman ganito katindi. Pero wala, malabo kasi one lane lang daw doon sa dulo. Parang stop and go ang nangyayari. Ayan, yung iba kasi nagka-counterflow. Yan ang nagbabara doon sa ano, traffic. Yan, dinahati sa counterflow. Hindi rin naman sila makakalusot kasi barado doon sa unahan. So sa tinagal-tagal ng biyahe namin, andito na kami sa Nabua. So finally, nandito na kami sa Ligao City. Grabe oras ng biyahe. <laughs> Alas 4 ng hapon umalis ng Valenzuela. Ang mating dito, saktong alas 9 ngayon. Ayan, oh, time check, 9 a.m. So ayan, dito tayo sa sentrong Ligao. Yan yung simbahan. Dito yung lumang ano nila, City Hall. Ayan. Bali may binili lang kami dito. So yan, yung naging biyahe from dyan sa Manila hanggang dito. Stranded lang naman ng halos mag-aapat na oras dyan sa Ragay at dyan sa bandang Lupi. <laughs> Yung nakasalubong namin dyan na DLTB kasi wala nang galawan, nagsibaba na kami. Tinanong ko yung driver kung anong oras umalis ng Tabaco. Umalis daw sila ng alas 7 ng gabi, alas 5 ng madaling araw. Ayan, dyan pa lang sa may Lupi, sa traffic. Talagang sabi ko dapat ganitong oras, busing, nandun na kayo sa ano, nakapagbaba na kayo ng pasahero sa Pasay o sa Cubao. Bali, naging biyahe nyo halos <laughs> gabi sa isang araw. Grabe. Kasi bibiyahe sila, hapon na yun makakarating mamaya o gabi na makakarating din sa Manila. Grabe. Kaya sa mga <laughs> nagpaplanong pumunta ng Manila o nagbabalak umuwi dito sa Bicol, hindi lang talaga pasensya kailangan baunin nyo. Kung mayroon kayong mabibila ng pagkain bago sumakay ng bus, bumili na kayo. O kaya pag naghinto yung bus sa mga kainan nyo, kung may dala mo kayong private na sasakyan, ayan, bago kayo sumalpak dyan sa traffic, magdala na kayo ng pagkain nyo kasi talagang matindi-tindi yung susuungin yung traffic katulad sa amin. So ayan yung naging biyahe namin from Manila hanggang dito sa Bicol, at salamat sa inyong panonood.